Sa pagbubulay-bulay po ng salita ng Panginoon, please turn with me to Ephesians chapter six, verse ten hanggang sa twelve. Ephesians chapter six, verse ten hanggang sa twelve. At ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. Sa kahuli-hulihan, patuloy kayong magpakalakas sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. Tayo po ay nabubuhay sa mundo na parabang nakikipagyera tayo every day. That is what really feels, what it really feels sa ating pag-exist dito sa mundo. But if you are a Christian, ay lalong totoo po talaga ang observation na ito. Kaya nga si Apostle Paul sa kanyang liham sa mga taga-Efeso ay talagang tinanggal po niya ang kurtina upang makita natin ang tunay na katangian ng conflict or ng warfare na ating kinakaharap araw-araw. Moment by moment actually. Hindi po ito uh, digmaan laban sa flesh and blood, but against spiritual forces and darkness. Ito ang sinasabi ng ating teksto sa gabing ito. So, ating i-consider ang exhortation ni Apostle Paul upang tayo ay tumindig ng matibay sa gitna ng katotohanan ito at ang ating kalakasan ay hindi po nagmumula sa ating sarili kundi nagmumula po sa ating Panginoon. At meron pong tatlong bahagi ang ating pag-aaral ngayong gabi. Puro po mga imperative itong uh, hinanda po nating tatlong punto. Una, be empowered in the Lord. Pangalawa, put on the whole armor of God. At pangatlo, be mindful of the nature of our true enemy. At naway tulungan po tayo ng ating Panginoon sa ating pagpapatuloy sa pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Tayo po muna ay manalangin, hilingin po natin ang tulong ng ating Diyos. Salamat o aming Panginoon sa oras na ito na once again ay meron kaming pagkakataon na mailahad ang mensahe ng Ebanghelyo at maitaas ang bandila ng aming Panginoong Hesukristo. Nawa ay humantong ito sa tunay na kaligtasan ng mga wala pa kay Kristo at palaguin ninyo ang inyong iglesia. Patatagin po ninyo ang inyong iglesia sa katotohanan. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Be empowered in the Lord. Ang sabi po ng verse ten, sa kahuli-hulihan, patuloy kayong magpakalakas sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas. Well, inumpisahan po ni Pablo ang kanyang exhortation by saying, finally. Ibig sabihin ng finally is, it is really a concluding exhortation. Pero napaka-crucial po nito sa lahat ng mga mananampalataya. Ang exhortation po ni Pablo, ang utos po niya is be strong in the Lord and in the strength of His might. Actually, inaral po natin ang Greek language. Ang better translation po nitong be strong in the Lord is be empowered. Yun po talaga ang nasa Greek language. Be empowered in the Lord. Ito po ay passive imperative. Utos po ito pero passive. Hindi po ikaw ang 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 gagawa kundi ikaw ang ginawan. Yun po ang ibig sabihin ng passive imperative. Be strong or be empowered. This is a passive imperative nang ibig sabihin we are commanded to be acted upon. We are commanded to receive power sa madaling sabi. Dahil wala po tayong inherent na kapangyarihan, wala tayong inherent na kalakasan sa ating sariling, sa ating sarili, sa ating pakikig, pakikipagdigma laban sa kaaway. We don't have any inherent strength of our own to wage this spiritual war. Kaya nga ang sabi po ng salmista, please turn to Psalm chapter sixty-two verse eleven, ang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa atin, kundi nagmumula sa Panginoon. Psalm sixty-two verse eleven, ang sabi po dito, ang Diyos ay nagsalitang minsan. Dalawang ulit kong narinig ito na ang kapangyarihan ay sa Diyos. So as we wage the Christian warfare, the strength does not come from us. And that is why the command is we should be willing to be acted upon. Be empowered in the Lord and in the strength of His might. Sabi po ni John Gill, this strength is not in themselves, for they are weak and insufficient for anything that is spiritually good, and much less to grapple with such powerful enemies as they had to do with. But in the Lord, in His grace and in the power of His might. And therefore, mga kapatid, mga kaibigan, ang utos ni Apostle Paul, uh, ni Apostle Paul that we should be empowered, ang ibig sabihin nito, it is really a call to active dependence.
It is passive, but there is an active role on our part. How are we going to be empowered? It means there is a call for us to be active in our dependence on God. It is a call to active dependence. We should actively yield ourselves to the Lord. Dapat aktibo nating isuko ang ating sarili sa Panginoon. Aktibo tayong umasa sa Kanya, na kinikilala po natin ang ating mga kahinaan at patuloy tayo na tumawag sa ating Panginoon para sa Kaniyang kalakasan. Yun po ang ibig sabihin ng be empowered in the Lord or be strong in the Lord. Be empowered in the Lord and in the strength of His might. Bagamat ito ay passive command, passive imperative, but the active role in our part is to yield actively to God for strength, to depend upon Him actively. Second Corinthians chapter twelve verse nine. Please turn there. Second Corinthians chapter twelve verse nine. Ang sabi po dito, "Subalit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ako'y lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin." Prayer, mga kapatid, mga kaibigan, is not for the strong. Ang tao na strong sa kanyang pakiramdam, hindi na yan nananalangin. Prayer is actually for the weak. Dahil ang totoo po, mga kapatid, moment by moment, wala po tayong inherent strength. We are weak actually. And that is why moment by moment, we are exhorted to be active in yielding to God, in depending on Him. That is the truth. Wala po tayong kapangyarihan sa ating sarili. Kaya kung nakikita po natin ang ating mga kahinaan, we should rejoice because that is an opportunity, opportunity for us to call upon the name of the Lord. Again, ang prayer ay hindi po yan para sa mga strong. Those who feel that they are strong, they do not need prayer. They do not want to pray because they are strong. Sa kanilang sariling pananaw, prayer is for the weak, and therefore, ang prayer ay para sa bawat isa sa atin. At sana po ay nakita po natin ang ating kahinaan. So, ang ini-emphasize po ni Apostle Paul is that ang empowerment ay hindi nagmumula sa ating sarili but in the Lord and in the strength of His might. Take note, this is a very strong language, in the strength of His might.
Hindi po ito basta-basta na strength or meager or limited strength, but it is the very power of God. It is the very power of God. And my dear brethren, it is the privilege of all believers in the Lord Jesus Christ. When we call upon the Lord for strength, the good news is that hindi po meager strength ang kanyang ibinibigay sa atin. Hindi po maliit na strength, but it is the strength of the Lord in the power of His might. So, tingnan po natin ang exceeding greatness ng kapangyarihan ng Diyos. Ano ba ang exceeding greatness ng kapangyarihan ng Diyos? Saan niya ito dinisplay? Nung binuhay niya si Kristo mula sa mga patay, Ephesians chapter one verse nineteen and twenty. And the Bible clearly tells us na ang resurrection power of God, the same power that raised Jesus Christ from the dead, is the same power available para sa atin bilang mga mananampalataya. Again, how do we become strong? Kasi po utos po ito eh, be strong in the Lord or be empowered in the Lord. How do we become strong? How, how are we to actively obey this passive command to be empowered? Well, obviously, ang principle na fino-forward po ni Apostle Paul is active yielding to God for His strength and power. We become strong by actively yielding to Him. Nagiging malakas tayo sa pamamagitan ng aktibo nating pag-surrender sa Kanya, pag-yield sa Kanya, pag-depend sa Kanya. We become strong by actively acknowledging weakness. Dahil kinikilala po natin ang ating weakness, persistent po ang ating pagtawag sa Panginoon sa pananalangin para po sa Kanyang kalakasan na ipag, ipag, ipagkaloob sa atin. Now, how strong is the might of the Lord? Kasi sabi dito, be strong in the Lord and in the power of His might. So how strong is the might of the Lord? The good news is that the strength of God is stronger than the strongest might of men. The power of God is stronger than the strongest might of men. And therefore, ang ating tiwala ay dapat sa ating Panginoon lamang. At ang ating tiwala ay holy. Buo po nating ibigay sa Kanya. Naway tulungan tayo ng Banal na Espiritu dahil uh, ang meditation po natin kaninang hapon, yung father ng demon-possessed boy, meron siyang pananampalataya pero meron ding doubt at the same time. Kaya siya ay sumigaw, "Lord, I believe, help my unbelief."
Any reliance or any pagtitiwala natin sa ating sariling abilidad, sa ating sariling wisdom, sa spiritual battle na ating kinakaharap is really futile. And that is why we are commanded to be strong in the Lord and in the power of His might. Pangalawang utos na ibinigay ni Apostle Paul is, put on the whole armor of God. Verse eleven. Please turn there. Verse eleven, Ephesians six eleven. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. So, nakikita natin dito, hindi pala tayo basta-bastang sinasabak ng ating Panginoon sa giyera. Hindi niya tayo ini-enroll or ini-enlist bilang kanyang sundalo kung wala po tayong sandata. Salamat sa Panginoon dahil meron po siyang provision for battle. And by the way, itong spiritual weapons po natin, isa-isahin po natin ito sa mga susunod na linggo, Lord be willing. This is still an introductory to spiritual warfare. Lalong-lalo na yung mga weapons na in-spell out po ni Apostle Paul sa mga susunod na verses, katulad ng shield of faith, helmet of salvation, sword of the Spirit, which is the Word of God. Suffice it is for us to say sa ating introductory meditation ngayon that God's provision for battle is really complete. Alam natin ang realidad ng spiritual warfare na ito. Pero hindi po tayo iniwan ng Diyos na walang depensa. Meron po tayong depensa. Dahil ang sabi po ni Apostle Paul, put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the schemes of the devil. Salamat sa Panginoon. Purihin ang kanyang pangalan. Ang provision po ng Panginoon ay complete. It is the whole armor. Hindi po sinabing partial armor or incomplete armor. No, it is the whole armor, mga kapatid. At meron tayong responsibility to put on the whole armor of God. Hindi po yung partial armor lang, yung gusto lang nating isuot. It's the whole armor of God. Kasi kailangan po natin ang bawat sandata na ipinrovide po ng Panginoon sa atin completely. We cannot afford to be partially equipped. Hindi po dapat partially equipped tayo. We have the responsibility to put on the whole armor of God. Ayon pa kay William Gurnall, ang sabi ni William Gurnall, the Christian's armory is from God, and every piece of it is of proof. Proof, ibig sabihin waterproof or fireproof, mga ganon. Proof, ibig sabihin matibay, tumatagal, hindi po tinatablan.
And kailan po tayo nagiging soldiers? Tuwing linggo lang? Tuwing prayer meeting? No. We are soldiers at all times. Kung ikaw ay na kay Kristo, you are a soldier of Christ at all times. At bilang mga soldiers, we are not expected to act like civilians. Second Timothy chapter two verse four. Please turn there. Second Timothy chapter two verse four. Ang sabi po ng salita ng Panginoon, walang kawal na naglilingkod ang nakikisangkot sa mga bagay ng buhay na ito. Yamang ang kanyang mithiin ay bigyang kasiyahan ang nagtala sa kanya. Si Kristo po ang nagtala sa atin. At ang aim natin bilang sundalo ng ating Panginoon, hukbong sa sandatahan, is to please Jesus Christ by being vigilant and prepared for spiritual conflict. Ang dyablo ay hindi po passive, mga kapatid. Active palagi ang dyablo and he is constantly scheming against us. Ang aim, gaya ng sinabi po ng ating Panginoon, ang pakay ni Satanas is to kill, to steal, and to destroy. Yun po ang nakasaad sa John chapter ten, verse ten. Kaya dapat equally diligent tayo sa ating pag-put on ng armor ng ating Panginoon. And hindi lang one time putting on, but we keep on putting on the whole armor of God. And that leads us to the third point. Itong mga armor na ito, hindi po ito literal na armor, ha? O hindi po tayo magpapagawa ng helmet of salvation. Ay, yung mga nagmumotor dyan, meron kayong helmet ng kaligtasan para sa motorcycle, mabangga, hindi maano yung ulo ninyo. Pero itong uh, spiritual weapons na in-spell out ni Paul, the, these are all spiritual weapons. Ang sabi po ng verse twelve, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo. Nako, kung laban pa sa laman at dugo ang ating pakikipaglaban, ay ang kailangan po natin ay literal na mga armalite, literal na mga sandata. At ang method natin ng ating pag-promote ng ating religion ay uh, killing people. Di ba? Religious war, killing people para sumunod sila sa ating religion. Pero hindi po kasi ang ating pakikipaglaban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan ng kalangi o kasamaan sa kalangitan. And this is really crucial understanding. Ang ating primary battle ay hindi po against people. Though by experience, parang against people ang ating primary battle. Kasi yun ang ating karanasan. Human relationships ay nacha-challenge. Pero ang tunay po natin na enemy ay hindi po natin nakikita dahil spirit, nasa spiritual realm. Si Satanas talaga. Kaya ang mga physical defenses alone ay hindi yan sapat laban sa mga kaaway. Hindi po tayo pwedeng mag-hire ng security guard to ward off spiritual attacks. Kailangan po nating isuot ang whole armor na prinovide ng Panginoon sa atin. Hindi po literal or physical na na sandata ang ating gagamitin, kundi spiritual armor, helmet of salvation, shield of faith, sword of the Spirit, to name a few. Kaya nga yung mga mapamahiin dyan, para daw ay uh, maitaboy yung mga masasamang espiritu ay maglagay ng mga bawang sa pintuan ng bahay or magsusunog ng goma, you are trying to fight spiritual entities with physical things, bawang, or kung ano-ano pa dyan. No. Our weapon is not carnal, but spiritual. Ang spiritual enemies ay nagre-require po ng spiritual weapons. At yun po ang ating tatalakayin sa mga susunod na linggo. Dahil ang ating kaaway ay spiritual, ang armor na prinovide ng ating Panginoon ay spiritual din. Hindi natin matatalo ang puwersa ng kadiliman sa pamamagitan ng earthly weapons. The Roman Catholic institution implemented Inquisition hundreds of years before. Marami pong pinapatay para lang ay mapilitan sila na magpasakop sa Roman Catholic faith. Pero that's not biblical. We win the battle by proclaiming the truth, by engaging in spiritual warfare. Kaya ang mga subsequent verses ng Ephesians chapter six ay nagdidetalye ng uh, spiritual weapons na ito, the belt of truth, di ba? It has something to do with doctrine. Papaliwanag natin yan uh, sa mga susunod na linggo. The breastplate of righteousness, you know, imputed righteousness of Christ. The shoes of the gospel of peace. Hindi po ito literal na sapatos, kundi sapatos ito ng pangkapayapaan na resulta ng Ebanghelyo. The shield of faith, the helmet of salvation, and the sword of the Spirit, which is the Word of God.
Kaya nga, kung pakinggan natin sa Herman Bavinck, nagsasalita po siya patungkol sa pervasive influence ng mga demonic powers. Hindi lang natin ito namamalayan. Yung iba nasa twenty-first century, naniniwala pa kayo sa mga dyablo, kay Satanas. The Bible is, is, is clear on the matter. The Jesus Christ speaks about Satan. So, matindi ang pervasive influence ng mga demonic powers. Ang kanilang opposition laban sa kaharian ng Diyos ay napakalakas at ang kanilang effort na binibigay para ma-ensnare ang mga tao ay talagang hindi po basta-basta na effort. Kaya ang ating reliance, ang ating tiwala ay nasa spiritual resources na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin as we resist the influence of the devil. Ang realidad po ng spiritual warfare ay hindi po natin maitatanggi. If you are a Christian, once again, ito ang katotohanan, you are engaged in a battle na lagpas pa kaysa sa physical battle. And therefore, pakinggan po natin ang exhortation ni Apostle Paul. Let us be empowered in the Lord and in the strength of His might. Yun po ang exhortation eh. Be empowered in the Lord and in the strength of His might. We have the responsibility to put on the whole armor of God, na tayo ay maging vigilant against the schemes of the devil. At tandaan po natin, alalahanin po natin kung sino ang tunay nating kaaway. Hindi po tao, hindi po dugo at laman, kundi spiritual forces of darkness, against whom we must wield the spiritual weapons God so graciously provide. Nawa po ay tayo ay tumindig ng matibay sa ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya at naway ipagkaloob po ng Diyos sa atin ang tagumpay. Sa mga wala pa kay Kristo, na patuloy kang naghihimagsik laban kay Kristo, do not ever think, my dear friend, na ikaw ay magtatagumpay. Hindi po. Kung sa feeling mo ngayon, nalusutan mo ang hustisya ng Panginoon, there is a day of judgment coming. At wala kang excuse, wala kang lusot. Kaya ngayon ay habang meron pang chance, itapon mo ang sandata ng paghihimagsik mo laban kay Kristo, magsisi ka sa kasalanan mo at manampalataya ka sa Kanya lamang bilang iyong Diyos at tagapagligtas, at ikaw ay maligtas. Gawin mo ito ngayon, baka bukas ay huli na ang lahat. Tayo po ay manalangin.
O aming Panginoon, salamat po sa mensahe ng inyong salita, introductory message for spiritual warfare. At nawa ay maging active and vigilant, sober and vigilant ang, ang mga kapatiran na ito, ang inyong iglesia, because the devil is like a roaring lion looking for someone whom he may devour. Tulungan ninyo kami na maging vigilant, o aming Panginoon, na hindi maging passive. Help us to actively yield on you, to depend on you at all times. Salamat po, O Diyos. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.